Ano nakabara yan?
Saan nakabara? Anong nakabara? Pindutin mo. Oh, nakabara eh.
Dapat yun yung ano yun, yung puro.
Naka-vlog pa yan.
Ayan, sige lang. Yo, kamay.
May bara to.
Parang damit.
Gamit ko.
Ano nakabara?
Are, nice.
Ano yan?
Ano yan?
Ano yung nakabarang yan?
Putik na yan.
Basahan?
Taon yan? Basta.
Ay!
Huh. Ba't may basahan sa loob?
Basahan sa loob.
Hindi, basta hindi yan.
May nagkabasahan yan? Malaki ata eh.
Malaki nga. Ay, basahan.
Iya.
Nasa loob.
Oh, may basahan yan.
Aray.
Aray, aray, nauntog. Oh, sakit.
Kaya pala ganun nagkalagay ako na.
Ba't may basahan ang loob niyan?
Isang buo yan.
Kaya tanggalin na lang yung ano.
Basahan.
Crankcase.
Oo, hindi, yung ilalim.
Oh, matagal lang tanggalin yan, baklasan.
Tagal na yan.
Ba't may basahan yan?
Ay na, huwag mo na nga na eh.
Oh, tatanggalin natin to.
Tanggalin na.
Hindi, baba ng ano yan.
Lagyan ng basahan.
Pilatin mo, pilatin mo.
Malaki ka, malaki.
Malaki eh. Kasi kung kamaliit to eh.
May chichinsoy lang eh, may basahan ha. Astig ah.
Bago maalis. Ito, pala para
Paano nagpasok yan dyan? Paano nakapasok yung basahan na yan dyan? Hindi nilagay sa loob ng makina.
Basahan.
Ano bang ginawa dyan? Ikaganda-ganda naman walang tagas eh.
Wala.
No overhaul, nilagyan sa loob ng basahan.
Hindi, di ba na ano yun?
Hindi pa nabubuksan ng makina nito.
Tatatala ko doon sa bino ko.
Ayaw, binilhan pala niya. Oh, itin nyo. May baon na basahan.
Tanggalin. Kaya ako maiwan.
Oh, madami ata eh.
Bawal pa.
1-0.
Oh, yan oh, may basahan sa loob. Tawag dyan.
Ano nga din sa ganyan, parang kakontent lang.
Yan na, yan na.
Puta na, may nakabara pala.
Chichinsoy lang, hindi tumulo.
Ah, pupunit.
Wala, tignan natin kung bay, malaki na sa loob.
Malaki ari, malaki. Kasi kung pahaba lang ari, hugot na ari.
Eh, babay higit na kanina ko. Tulak mo ulit, tulak mo ulit. Huwag ko rin mo panibago.
Yun. Wala na.
Eh, madali.
Wala nang basahan. Mahina yan humigop. Grabe, magpapachange sa ilaang eh. Basahan sa loob. Ano nangyari yun? Hindi naman yung kakasya diyan.
Malaki ka, Mike. Malaki. Oh.
Ngi.
Nasa loob. Ay, oh. Malaki nga.
Nako po.
Ibaba na rin crankcase.
Mamaya hapon ang kuha niya, pag ibinaba.
Ito, ibababa. May basahan sa loob. Par.
Yan, bakit nagkabasahan yan?
<laughs> Ari pa lang nakukuha. Nilagyan ni Jobert. <laughs>
Papachange sa ilaang eh, nakakita ng basahan eh. Hindi rin talaga, ayaw tumulo.
Kaya,
Malaki ka, Mike. Karamdam eh. Oh. Ayun, no?
ang laki ng basahan. Baka yan eh, binabail pa, nalimutan.
Oo.
Baka yan eh, binabail pan. Matagal na lang.
Pero
Delikado yan, pero wala namang tagas eh.
ano are, parang siguro ko nilagyan ng damit pinaka-strainer. <laughs> Para yung dumi. Ha?
Pre.
Dito lang din pinapaano yan eh. Pinapa-change ko. Pero tatanong ko kung ano pinagawa niya. Ba't nagkaroon ng ganyan yan?
Hindi naman yan lulusot doon sa loob eh.
Oo, kung doon galing sa taas.
Oo, hindi yan kaya.
Wala. Ay di sana eh, sa timing chain pa lang, sa Rocker Army.
Babara na yan sa timing chain. Ay, hindi rin lulusot. Kasi naka-seal dyan eh, seal sa loob.
Pulupot na. Oo.
Wala yan. Paano nangyari yon? Mangyayari lang yan yung tinap overhaul o binaba oil pan.
Eh, tatawag ko. Hindi ko alam ang
Oh, kaganda pa naman oh, walang katagas-tagas oh.
Kaya bawal na tagas.
Yan, last day na. Free service lang tayo.
Malaki.
Palam. Wala akong may content mamaya. Ito na lang, oh, puro preno.
Mike, baba mo daw ang oil pa doon.
Hindi ako marunong gumawa.
Baba mo.
Hindi ako marunong. Dapat yung sila lang eh.
Baba mo ang oil pa.
Mababa ka. Yap.
Yak ya, pagka binaba.
Eh, ano. Nako, yung babae suki mo, nandyan.
Sino? Ay, tomboy. Okay mo.
<laughs>
Okay mo. Ikaw ang gagawa niya. Ikaw ang gagawa niyan. Kuya Mike, hanap ka!
Wala.
Hanap na! Ay, dito Kuya Mike! Nagtatago!
Bablog ako. Kaway, kaway. May nagbablog.
Ay, hanap ka na rin, Kuya Mike! Ay, si Kuya Mike, nagtatago! Tataya, tataya!
Pabukas.
Hindi, hindi naman malalagyan yan. Hindi naman tama.
Oh, may tagas na naman ang kay Madam Nare. Salamat na magwiwiting. Nulungan ako ng magwiwiting. Naining, malakas na ang tagas, ano? No order pa yan. Wala naman tayong pyesa niyan eh. Dito.
Nagpapa-order na ako.
Okay, okay.
Ibubulsa mo lagi.
Yan, napababa ang oil pan yan. May nakabara. Barayan. Si Barayan ang may dali nito.
Kung sa throttle yan, edi alam mo na si Brian na may dahilan.
Yan, oh, yan.
<laughs> Yung sa Wigo.
Mga nilalagyan.
Hindi yan papasok dyan.
<laughs> Yung sa Wigo.
Eh,
Direct sa hyper eh.
Papa-change oil yan.
Bakit?
May barayan, oh. Ay, bakit nasa drain plug ito? Ay, sino naglagay nito dito?
Kaya ko dinala sa kabila eh, hintay na scan.
Paano ito nakapasok dito? Laking basahan.
Wari ko tirik hindi pa nadating ng entrance na.
Bakit nagkabasahan yung oil pan na yan? Nakakapagtaka. May basahan.
Kahit pala kaya may kara hindi na rin tanggalin, no.
Ay, sabit yan!
Sabit pa rin yan.
Oo, sa tagal ko na nagbababa na yan. 20 years na ako nagbababa na yan. Yan. Ay, nako. Bakit nagkabasahan din yan? Paano nangyari yung basahan na yan? Hindi man niya may ilagay sa ibabaw eh. Tingnan mo, Michael, doon sa kantuhan at dito ito naiiwanan. Kailan ba ginawa ito?
Oh.
Yung kantuhan dyan, silipin mo. Ay, kaganda eh.
Okay na.
Parang magtatanggal ka pa din eh.
Tanggal.
Sabit pa nga eh.
Ayan.
Nagpaklaw. Ah, tama Michael, baba mo pa.
Ito.
Ay, sabit pa. Kita mo yan. Di pa magkasya oh. Makakapagbaba ka pa ng...
Ayusin mo yan, Kapag
Ay, nanggalin mo rin. Sabit eh oh. Oh, yan oh, may sabit pa. Ay oh, makakapagbaba pa oh. Doon sa banda ron, sumabit pa rin.
Ayan.
Baka may kipol ka pa may bababa. Dini, dini. Baka may maibaba ka pa dyan. Sabit oh.
Ano, pare, makakababa pare. Wala na to.
Tukod pa eh. Yeah, magbababa ka pa din eh.
Alin pa?
Compressor.
Yung 14. Yan, 14. Hindi pala.
Bababa pa ng compressor. Tanggal pa to. Ah, matigas. Dito na lang, Michael, para mabilis.
Ano?
Are, 17.
Sana wala ka 250 na.
Ito yung dalawa, ito.
Isa lang, isa lang, malaki.
Ganun talaga ng Kuya Iman. 250 agad eh.
Are, are.
Talagin mo yung support bago tsakan mo.
Tsaka dyan ka na lang. Matagal din eh.
Yan nga ginagawa ko dyan. Nakalagay sa support.
250 agad naman niabot.
Hindi ka dumayos para mabilis, iman pa lang.
14. 14 lang yun. Hindi.
17.
O, sige.
Nakaka 250 agad ng Kuya Iman. Sige.
Ayos pa ang oil pan gasket.
Bagong gawa ata eh.
Kinakalagay ko sa support mo.
Yun, 17 na lampasan mo lang.
Kaya sabi niyo mahirap pagbaba niya.
Madali lang, kadali lang.
Hindi mo nagaba.
Hindi lang alam kung saan gagawin. Ano eh, Jakay, kuha ng pandak.
Ito pabagawa na yun.
Yung bilog. Kunin mo yung bilog.
Pagawa mo. Ito, classmate mo. Kuya Mike, okay, patapos na eh.
Ano yan?
Eh, baka magpagawa yung akin. Tinday. Pangalan natin itong Tatay Nick. Yung owner. Ah, oo. Hindi ko patino yun eh. Kaya tinuno Kuya Mike. Ayos naman. Oo, kaya naman Kuya Mike. Para mag-iwa-iwalay lang. Hello?
Yan, yung bilog. Hindi ka kalat yan.
Hello?
Yun. Okay, Jakay. Saan natin jajakan? Dito na lang sa may alternator. Ayun na.
Tubo.
No, para kunin mo yun, no. Para mabilis. Ah! Tutukutin na lang.
Oy, oy.
Kaya maluwan. Transmission, Houdini.
Oh. Thank you po.
Yan, oh, para mabilis.
Nasa loob.
Ano binibili na natin ito?
Ay, nako.
650 yata ang overall ng
Tama, ilog.
Wala lang oil change. Parang 6 pesos lang ang orange bago ng oil change.
Yan, hindi kaya. Hindi kaya din. Dito na lang, dito. Transmission na lang. Dito magilid. Eh. Kailangan ito magilid. Ayan ba? Hop. Umangat ka. Konti pa. Naku, ba't mo binaba? Pa, di pa. Hop. Baka matamaan na ilis eh. Tulad eh, pwede pa. Konti pa. Hop, dandahan. O mamaya, ikalagid din. Konti pa.
That's one.
Hop.
Go.
Ah! Oh, dukot na yung basahan. Asan yung basahan? Oy, maliit lang eh. Ay, God, hindi. Bilog na bilog. Bilog na ang buwan. <laughs>
Yan, kumalat ang kamay, kinuhugot mo.
Tago, tago.
Ah, nakabidyo. Yan, bilog ang basahan.
Sino naglagay niyan?
Brian, si Brian.